Ang 10,000 yen ng bansang Japan na may makulay na disenyo. Kung tawagin po nila yan ay Ichiman. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Isang magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon pong araw ay mayroon tayong banknote na tatalakayin. Ito ay ang 10,000 yen ng bansang Japan. Yan po. Pag-usapan natin. Sa obverse na bahagi po ng perang ito o yung harapang bahagi, makikita natin ang larawan ni Fukuzawa Yukichi. Yan po, yan pong maganda lalaki na yan. Yan po yung si Fukuzawa Yukichi. Tapos may denomination na 10,000. Yan po. Basta magkabilang gilid. May script naman na nakasulat sa Japanese lettering. Tapos yung kanyang number, PF77926F. Yan po ang nakasulat. Meron pong safety picture dyan sa gitna. Yan po, makikita ninyo. Tapos po itong sa gilid, yan ang makabagong safety picture nila. Ang translation po ng mga nakasulat na yan sa Japanese lettering ay Bank of Japan Note. Yan po ang kanyan, 10,000 yen. Tapos po yung pangalan ni Yukichi Fukuzawa. Manufactured by National Printing Bureau. Yan po ang kanilang isinasaad sa pera na yan. Sa likod na bahagi naman, makakita tayo ng isang larawan ng animo manok. Yan po. Simpleng-simpleng disenyo. Tapos sa taas, nakasulat ang salitang Nippon Ginko. 10,000 yen. Yan ang simpleng picture ng kanilang pera.
Kung pagmamasdan natin yung bilog na yan, yan po yung watermark. Yan po, oh. Larawan din po ni Fukuzawa Yukichi. Yan po ang kanyan. Ang makikita natin. At ito pong pera na ito ay ginawa sa Japan Printing Bureau. Yan po. Gumagawa na po sila ng pera doon magbuhat 1871 hanggang sa kasalukuyan. Marahil ay magtatanong kayo kung sino yung larawan dyan sa itaas na nakikita natin. Yan po si Fukuzawa Yukichi. Siya po ay ipinanganak noong January 10, 1835. Siya po ay nanggaling sa mababang uri ng samurai family. Pero naging isang tanyag na educator at philosopher. At siya po ang kauna-unahang nag-promote ng mga Western idea doon sa kanilang bansa. Kaya po siya ay sikat. Yan pong taon na yan ay pinanganak sa Doji Yahama, Osaka, Japan. Pero namatay po siya ng February 3, 1901. At bago po siya maging tanyag ay nag-aral nga po siya sa Tekijuku Brown University. Yan po. Sa Keijo University po yan eh. Yan. Kaya siya naging tanyag. At pagkatapos nga po noon ay inintroduce niya yung mga Western idea para sa pagpapaunlad ng kanilang bansa. Yan po ang kanyang maikli na istorya. Ito pong banknote na ito ay may presyo na po dito sa Numista. Yung pong kanyang extra fine ay 4,200 pesos. Yung almost uncirculated, 4,200 pesos din. Pero yung pong uncirculated ay pumapatak po o umaabot ng 5,100 pesos. Dito naman po sa eBay, may dalawang presyo po akong nakita. Una po ay pumapatak po o umaabot ng $119.95. Yun po. Yung pangalawa ay $149.99. Siguro po yung pangalawa ay maganda kaya medyo mahal. Yan po. Dito naman sa Pilipinas, nagkaroon na po ng auction yan. Doon po sa tinatawag nating cut auction. Lot 140, o auction number 140, lot 1534. Ito po ay naganap noong October 22, 2024. Yan po. Nabili po yung ganyang klaseng pera na ang grade ay uncirculated. Nabili po yan ng 4,987 pesos. At nung April 23, 2025, ganun din ang marka o yung grade uncirculated. Pareho ang naging presyo. Yan po. Medyo may kamahalan na po yung kanilang pera. At bago po ako magwakas sa aking content ngayong araw, nagpapasalamat lang po ako ng marami kay Sister Myra Mangilit sapagkat siya po ang nagbigay sa akin ng banknote na ito para aking mai-vlog. Salamat po sa iyo, Mrs. Myra Mangilit. Yan po, maraming maraming salamat sa iyo at shout out sa iyo at sa iyong pamilya. Shout out po. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.